Tingnan mo ang karamihan sa mga lalaki ngayon. Habang habol, pakiusap ng pakiusap, nakaabang sa cellphone na parang asong gutom sa tira-tira. Sinasabi nila sa sarili, "Mabait lang ako." Iniisip nila, kapag mas pinaghirapan ko pa, mapapansin din niya ang halaga ko. Pero sa totoo lang, alam na nila ang sagot, hindi sila nirespeto. Ibinigay na nila ang oras nila, yung lakas, pati dignidad. Para saan? Isang like? Isang reply sa text? Isang saglit na atensyon na 5 minuto lang kinalimutan na? Ganito mismo ang gusto ng mundo sa mga lalaki. Mahina, desperado, uhaw sa papuri. Isang lalaking inuubos ang buhay sa kahahabol, imbes na sa pagtatayo. Pero ito ang totoo. Ang lalaking habol ng habol sa babae, talo palagi. At kung di ka titigil sa paghabol, unti-unti mong mawawala ang sarili mo. Reason 1, tinatanggal nito ang dignidad mo. Dahil sa oras na magsimula kang humabol, doon ka na rin nagsisimulang ibaba ang sarili mo. Tuwing hinahabol mo ang isang taong walang pake sa'yo, may ipinapahiwatig kang mensahe. Mura lang ako, walang halaga ang oras ko. Pwede na munang ipagpaliban ang layunin ko. At pinalaki ka ng mundong to para tanggapin yan. Na okay lang isuka ang dangal mo, kalimutan ang purpose mo, at bitawan ang kapangyarihang binigay ng Diyos, basta makakuha ka lang ng kaunting pansin. Pero eto ang katotohanan, ang lalaking sumasamba sa babae, nawawala ang sarili. Sinasabi ng mundo sa'yo, unahin mo siya. Pero ang ibig talaga nilang sabihin, kalimutan mo ang sarili mo. Gusto nilang ang mga lalaki ay mahina, sunod-sunuran, takot tumindig, takot magsalita, takot ipaglaban ang tama. Pero balikan natin ang simula, ang disenyo ng Diyos. Hindi nilikha ng Diyos ang lalaki para agad-agad bigyan ng babae. Ang una niyang ibinigay ay utos. Sumunod sa Diyos, pagtrabahuhan ang hardin, pangibabawan ang mundo. Pagkatapos lang noon, nung ang lalaki lumalakad na sa layunin niya, saka dinala ng Diyos ang babae. Hindi siya premyo para sa lalaking desperado, isa siyang katuwang para sa misyon. At yan ang tamang ayos ng buhay. Ang lalaki inuuna ang layunin, ang babae sumusunod sa lalaking namumuhay dito. Pero anong nangyayari kapag iniwan ng lalaki ang layunin niya para lang habulin ang babae? Binabaliktad niya ang disenyo ng Diyos. Naliligaw siya. At kapag nawala ang lalaki sa sarili niya, lahat nawawala. Kaya ang mahihinang lalaki, naabuso, ginagamit, tinatapon. Dahil imbes na manguna, naghahabol lang sila. Nagsinungaling ang mundo sa iyo.
Sabi nila, kumapit ka lang. Mas magpa-cute, mas maging simp. I-prioritize mo siya, makukuha mo rin ang pagmamahal. Pero ito ang totoo, hindi ibinibigay ang tunay na pag-ibig sa desperado. Ibinibigay ito sa mga lalaking matatag, may respeto sa sarili, at namumuhay ayon sa layunin ng Diyos. Reason 2, ginagawa kang mahina at desperado. Diretsuhan na, walang respeto ang babae sa lalaking desperado. Habang lalo kang humahabol, lalo kang nagmumukhang mura. Oo, baka gamitin ka niya, pang-aliw, pampalipas oras, o para lang may kasama. Pero piliin ka talaga? Hindi kailanman. Ang pagkadesperado, sigaw ng kahinaan. Ang babae gusto niyang hangaan ang lalaki, hindi kaawaan. Hindi siya humahanga sa lalaking gumagapang para lang makuha ang oo niya. Pinagmamasdan ka niya, tinitingnan kung paano ka kumilos, tinetesting niya ang hangganan mo. At sa oras na talikuran mo ang prinsipyo mo para lang mapalapit sa kanya, wala ka na sa paningin niya. Dahil walang babaeng rumerespeto sa lalaking inuuna siya kaysa sa sarili niya. Kaya nga ang daming nice guys ngayon, nagpapakapagod mag-text ng nobela, bili ng regalo, todo effort para mapasaya. Tapos iiwan lang, parang hindi man lang sila nag-exist. Habang sila'y tahimik na nasasaktan, yung lalaking halos walang effort, yung abala sa pagtayo ng totoong buhay, yun ang napapansin. Bakit? Dahil kontrolado niya ang sarili niya. Hindi siya naghahabol. Siya ang nangunguna. At ang babae, natural na sumusunod sa lalaking marunong manguna sa sarili. Ang gusto ng babae, lalaking may layunin. Hindi siya naakit sa pangangailangan. Naakit siya sa lakas. Sa lalaking may misyon na hindi umiikot sa kanya. May disiplina at hindi basta-basta natitinag. May binubuong mas malaki kaysa sa pag-aproba niya. Yan ang lalaking iginagalang niya. Yan ang lalaking gusto niyang sundan. Gusto niyang maging bahagi ng mundo mo, hindi maging dahilan ng buong pagkatao mo. Tama na ang kahahabol sa kanya. Simulan mong habulin ang layunin mo. Binigyan muna ng Diyos ang lalaki ng misyon bago pa niya ibinigay ang babae. Bago nagkaroon ng babae, may utos muna. Sumunod sa Diyos, magtrabaho, pangibabawan ng mundo. At pagkatapos lang nun, saka dumating ang babae. Hindi bilang gantimpala, kundi bilang katuwang sa misyon. Hindi ka nilikha para habulin siya, kundi para pangunahan siya. Lumakad ka sa panawagan mo, at ang tamang babae ang kusang makakakita niyan. Pero kung siya ang habulin mo, pareho kayong mawawala. Reason 3, binababa nito ang halaga mo. Habang mas available ka, mas bumababa ang tingin sa'yo. Ganun talaga ang sistema.
Kapag bihira, nagiging mahalaga. Pero kapag palagi kang nandyan, wala nang thrill, wala nang saysay. Lagi kang nagte-text, lagi kang tumatawag, lagi kang nakaabang. Akala mo pinapakita mong mahal mo siya, pero ang totoo, pinapakita mong mahina ka. At sa isip niya, isa ka na lang sa marami, isa pang pangalan sa listahan, isa pang lalaking sobra ang effort, pero kulang sa respeto sa sarili. Hindi niya hinahabol ang laging nasa harap niya. Hindi niya hinahangad ang kaya niyang makuha kahit kailan. Ito ang brutal na katotohanan. Ang bihira, mahalaga. Ang madali, kinakalimutan. May halaga ang diamante kasi mahirap hanapin. Pero ang desperadong lalaki, kalat na kalat. Kaya wala silang nakukuha. Pag ibinenta mo ang sarili mo ng mura, huwag kang magtaka kung ituring ka niyang walang halaga. Ang lalaking may halaga, hindi nanghihabol, nagtatayo. Yung lalaking abala sa trabaho, nakatuon, may direksyon. Hindi niya kailangang patunayan ang sarili niya. Hindi siya habol ng habol sa babae. Masyado siyang abala sa pagiging lalaking hindi pwedeng balewalain. Dahil kakaiba siya, napapansin siya. Hindi siya nagmamakaawa ng atensyon. Siya ang pamantayan. At ang lalaking hinahanap-hanap, hindi ipinagyayabang ang halaga niya, ipinapamuhay niya. Ito ang ugali ng lalaking may halaga. Tigilan mo na ang pagiging laging available. Hayaan mong katahimikan mo ang magsalita. Huwag kang kumilos dahil sa takot. Kumilos ka ng may paninindigan. Magbigay ka ng espasyo. Hayaan mong maramdaman niya ang bigat ng pagkawala mo. Karamihan sa lalaki takot umatras, takot mag-pull back. Pero ito ang totoo. Ang lakas ay nasa pagpipigil. Ang respeto ay nabubuo sa distansya. Kahit si Jesus, hindi ipinilit ang sarili niya sa kahit kanino. Nandoon siya para sa mga tumanggap sa kanya. Pero nung siya ay tinanggihan, lumakad siya palayo. Hindi siya humabol ng approval. Hindi siya nakiusap para lang mapansin. Nanatili siyang nakafocus. Lumakad ng may layunin. At hindi niya kailanman kinompromiso ang misyon niya para lang magustuhan. Kung ang anak ng Diyos mismo ay hindi namilit ng atensyon, bakit ikaw pa? Matuto sa kanya. Kapag ang presensya mo ay nakaugat sa layunin, ang mga tao pipiliin kang sundan o maiwan sa likod. Reason 4, inaagaw nito ang atensyon mo sa tunay mong panawagan. Bawat segundong ginugugol mo sa kahahabol sa babae, ay segundo rin na tinatalikuran mo ang layunin mo. Hindi ka nilikha ng Diyos para maging batang lalaki na emosyonal at palaging nangangailangan. Nilalang ka niya para mamuno, magtayo, manguna, at manakop. Pero ayaw ng mundong to na marating mo yon. Gusto ka nitong laging distracted, laging addict, laging mahina.
Kaya isinusubo nito sa'yo ang kalaswaan. Sinasabi sa'yo na ang pag-ibig daw ang magkukumpleto sa'yo. Pinapaniwala ka na ang solusyon sa emptiness mo ay babae. Kasinungalingan, diretso mula sa impyerno. Hindi ka naliligaw dahil wala siya sa buhay mo. Naliligaw ka dahil tinalikuran mo yung lumikha sa'yo. Ginugol mo ang lakas mo sa kahahabol sa babae. Samantalang dapat matagal mo nang hinahabol ang lumikha mo. Dapat ang pinatalas mo, ang disiplina mo. Dapat ang binuo mo, ang pangitain mo. Dapat ang winasak mo, ang kasalanan mo. Dapat ang nilabanan mo sa panalangin. Pero anong ginagawa mo? Dikit ka sa cellphone mo. Scroll para sa kalaswaan. Text para sa validation. Tapos magtataka ka kung bakit pakiramdam mo'y mahina at hungkag. Hindi ka wasak sa pag-ibig, nalilihis ka sa direksyon. At kung di mo to ayusin ngayon, mamamatay kang lalaki na hindi kailanman naging kung sino ka dapat. Pero paano mo to matatalo? Kung seryoso ka talaga, ito ang kailangan mong gawin. Lumuhod ka, manalangin ka na parang nakasalalay dito ang kaluluwa mo. Dahil totoo nga, putulin mo lahat ng nagpapahina sa espiritu mo. Musika, porn, malalanding text. Patayin mo yan. Disiplinahin mo ang laman mo. Mag-ensayo, magbasa, magtayo. Pangibabawan mo ang isipan mo. At simulan mong lumakad bilang lalaking may apoy sa dibdib, hindi libog sa puso. Hindi mo kailangan ng panibagong babae. Ang kailangan mo, ang Diyos, tibay ng loob at layunin. Hindi sinabi ng Diyos, hanapin mo yung para sa'yo. Ang sabi niya, sumunod ka sa akin. At kapag ginawa mo yon, lahat ng iba kusa nang susunod. Hindi dahil nagmakaawa ka, hindi dahil humabol ka, kundi dahil tumindig ka. Ang buhay mo, hindi tungkol sa makuha ang babae. Tungkol yan sa pagiging lalaking nilikha kang maging. Gumising ka, magpakatino, lumakad sa layunin, o malunod sa libog habang buhay. Tama na ang kahahabol sa babae. Simulan mong maging lalaking nilikha ka ng Diyos upang maging.
Hindi ka ginawa para magmakaawa.
Hindi ka ginawa para humabol. Ginawa ka para magtayo, para manguna, para manakop. Gusto mo ng respeto? Pagtrabahuhan mo. Gusto mo ng layunin? Ipaglaban mo. Gusto mo ng kapayapaan? Hanapin mo ang Diyos, hindi ang validation. Gusto ng mundo na manatili kang mahina, pero ang langit tinatawag kang tumindig. Kaya tumindig ka. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.